Kung makakapagsalita siya, itong sinasabi namin, ito yung sasang-ayunan niya kasi Muslim siya eh. At alam niya na kapag mamatay siya is dapat ililibing siya sa Islam. Kasi kung ayaw niya yun, edi siya na umalis siya sa Islam. Kung ayaw niya magpalibing sa Islam kung pamamaraan, di ba? So ito po ay concern po namin kay brother. So isipin ninyo na kung pagbibigyan ninyo itong hiling namin, hindi ang kahilingan namin ang tunay na napagbigyan ninyo, kundi yung kahilingan ng aming kapatid sa pananampalataya na kung makakapagsalita man siya, magmamakaawa po siya sa inyo. Talaga magmamakaawa po siya. Nung nabubuhay pa siya, nung nagmuslim siya, binigyan niya kayo ng kalayaan. Hindi niya kayo finorce. Hindi siya nagsabi na kung hindi kayo magmumuslim, may ganito ganito. Bagkus binigyan niya kayo ng kalayaan. Sana kung papaano yung kalayaan na ipinagkaloob niya sa inyo nung buhay pa siya, which is ito yung hindi niya kayo i-finorce na magmuslim, isa na po kahit na hindi na, hindi na po makapagsalita yung kapatid namin, na maibigay niyo pa rin sa kanya yung karapatan na hinihingi niya. Hindi po namin siya inaagaw, hindi po namin siya kukunin, hindi po. Hindi po namin ito ginagawa kasi meron kaming interes sa kanya. Wala po, wala po kaming dahilan kung bakit kami nandirito maliban na lang na dahil sa tawag ng aming pananampalataya na nais namin tugunan yung karapatan ng kapatid namin na hanggat maaari sa makakaya namin ay maibigay namin yung karapatan niya sa amin. So sana po umaasa po kami na mayroong marating yung aming kunting hiling po sa inyo. So bilang panghuli, subukan niyo pong pag-aralan ang Islam. Kasi hindi po biro yung ten years na pagmumuslim ni brother na kailanman ay hindi siya sumuko sa kabila ng mga pagsubok na dumating sa kanya. Kayo po ang napakalaking saksi kung paano niya pinanindigan ang kanyang pagiging Muslim na kahit nasa lugar siya na kakristyanuhan, nanindigan pa rin siya sa kanyang pagiging Muslim hanggang siya, siya ay naabutan ng kamatayan na siya pa rin ay nasa pananampalatayang Islam. Kung mayroon siyang nakitang mali sa Islam, babalik siya at iiwanan niya yung Islam. Pero kayo yung saksi na hindi siya kailanman bumaliktad, hindi po ba? Ibig sabihin, wala siyang nakitang mali sa Islam.
Pumunta pa siya sa mga lugar ng kamusliman. So siya mismo nasaksihan niya kung anong uri ng mga tao ang tunay na mga Muslim sa lugar ng Arabo diyan sa Saudi Arabia. So kung mayroon siyang nakitang mali sa Islam, panigurado babalik siya. Iiwanan niya yung Islam, pero hindi siya bumalik. Ibig sabihin, nakita niya na ito talaga yung katotohanan. Ang mensahe namin sa inyo bilang pamilya ng aming kapatid sa Islam, pag-aralan niyo po ng fair na pag-aaral. Hindi yung nakikinig lang or nagbe-base lang sa mga sabi-sabi, sa telebisyon or sa social media or sa mga naririnig, hindi. Bagkus pag-aralan niyo po yung Islam ayon sa totoong turo nito. Huwag niyong ibase sa pagkakamali namin mga Muslim. Kasi kami mga Muslim, mga tao lang din, katulad ninyo, na nagkakamali din po kami. So, yung tunay na pag-aaral sa Islam ay hindi dapat ibase sa pagkakamali ng mga Muslim kasi hindi yun makatarungan. Dapat ibase sa tamang katuruan ng Islam. Yung sabi nga nila na dapat yung Islam, kung i-judge yung Islam, dapat i-judge ito ayon sa katuruan nito at hindi ayon sa ginagawa ng mga Muslim. Kasi yung mga Muslim ay nagkakamali kasi tao lang din yan. Pero ang Islam ay hindi po siya nagkakamali dahil ito yung relihiyon na pinili para sa atin ng Diyos na si Allah. So, hindi naman porke pag-aaralan ninyo ang Islam ay ifo-force na kayo mag-Muslim or magiging Muslim na agad kayo. Bagkus, nasa inyo po yun. Nasa desisyon niyo po yun kung tatanggapin ninyo ang Islam o hindi. Di ba, nag-aral ka ng mathematics? Naging mathematician ka ba? Hindi naman, di ba? Ako din, nag-aral ng mathematics nung nag-aral pa ako, pero hindi ako naging mathematician. Nag-aral tayo ng science, pero hindi tayo naging scientist, di ba? So, hindi porke kapag pinag-aralan mo ang mathematics, eh, magiging mathematician ka na agad. Hindi. Ganon din po. Kung pag-aaralan niyo po ang Islam, ay hindi agad-agad magiging Muslim kayo. Or hindi kayo ifo-force na mag-Muslim. Bagkus nasa inyo po yun kung papasukin ninyo ang pananampalataya na pinasok ng inyong, inyong, inyong papa at yung asawa, sister. So maraming salamat po.